Isang nakakalungkot na balita mga kamatik, pumanaw na nga nitong Huwebes ang batikang action star, mapabida man o kontrabida, malamang sa malamang kilala niyo na siya mga kamatik. Isa lang naman siya sa tinitingala ng araw ng mga sikat na mga dekada sesenta at mga sinaunang artista na talaga nga naman tumatak sa pelikulang Pilipino na si Ricky Davao. Si Ricky Davao pumanaw nitong Huwebes sa edad na sixty-three. So gusto ko lang ipaalam na si Ricky Davao isa sa pinakasikat na artista ng mga panahon na yun. Rest in peace sa mga naiwan na pamilya. Isa si Ricky Davao sa iniidolo ko ng mga sikat na action star ng mga kapanahonan na yung mga kamatik dahil ng mga panahon na yun, ang sarap balik-balikan ng mga pelikula nila. Kahit na nalipasan na ng panahon, pero yung mga nagawa nilang pelikula sa mundo ng industriya, talaga nga namang nakatatak na. Sa pagpasok ng twenty twenty-five mga kamatiks, napakamasalimuot dahil sunod-sunod na mga batikan na singer at action star at mga artistang namamatay. So yun, nakakalungkot lang dahil itong twenty twenty-five na to, isa sa pinaka nakakalungkot. So yun, kung nagustuhan mo ang video na to, syempre bago natin umpisahan to, iniimbitahan kitang i-like mo na to at mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa ating may bago tayong showbiz update. Pumanaw, pumanaw na nga nitong Huwebes ang batikang action star na si Ricky Davao sa edad na sixty-three. Kinumpirma ito ng kanyang pamilya ang kanyang pagpanaw. Isa sa Ricky Davao sa iniidolo ng masang Pilipino. Isa na ako doon, syempre. Nakakalungkot lang. Sa pagpasok ng twenty twenty-five, kahit ako nabigla ako, di ko alam kung totoo ba talaga o baka naman fake news lang. Pero kinumpirma na rin ng mismo mga balita, A B S C B N, T V five at mga T V channels ng kanyang pagpanaw. Si Ricky Davao, syempre, isa sa pinaka tinitingala ng artista ng mga panahon na yun. Isa rin ako sa talaga nga namang hinahangaan sila. Kahit na nalipasan na ng panahon ng kanilang mga pelikula, hindi pa rin ako nagsasawang balik-balikan, ulit-ulitin ang kanilang mga nagawang pelikula. Siyempre, mas maganda ang mga pelikula ng mga panahon na yun kaysa ngayon. Dahil makabuluhan at talaga namang may aral. So yun, nakakalungkot lang sa lahat ng mga tagahanga ni Ricky Davao. Alam ko, nandyan pa rin kayo. So yun, nagdadalamhati ang industriya ng pelikulang Pilipino. Marami ang nagtatanong kung talaga bang fake, baka naman fake news lang, baka naman gawa-gawa lang, pero so yun na nga, ang kanyang pagpanaw Nitong, ang kanyang pagpanaw itong twenty twenty-five mga kamatik is totoo. Hindi po siya fake news, hindi po siya gawa-gawa. Bagkus, totoo po ang kanyang pagpanaw. Kinumpirma, kinumpirma ito mismo ng kanyang kaanak. Isa ko ba sa talaga nga namang hinangaan si Ricky Davao? Well, balik-balikan, ating balikan ang kanyang mga nasimulan ng mga panahon nagsisimula pa lamang siya sa industriya ng pelikulang Pilipino. Si Ricky Davao talaga nga namang isa sa pinakamagaling na action star. Mapabida man o kontrabida, talaga nga namang mapapainda ka sa galing niyang umarte. Mapadrama, comedy, kahit na ano pa yan, kayang-kaya ni Ricky Davao. Siya lang naman talaga nga namang si Ricky Davao isa sa pinaka, isa sa pinaka magaling na artista. Okay. Halos kasabayan sila ni Lito Lapid, Robin Padilla, at Phillip Salvador, Ramon Bong Revilla, at marami pang iba. Mapabida man o kontrabida, talaga nga namang the best ka, Ricky Davao. Sa lahat ng mga tagahanga ni Ricky Davao, ikinalulungkot natin ang kanyang pagpanaw. Di pa nga tayo nakaka-move on kay Pilita Corrales. Sumunod si Nora Aunor, isa sa pinakamagagaling na artista ng pelikulang Pilipino. Di pa nga tayo nakaka-move on sa kanilang dalawa. Heto na naman, may sumunod na naman. Nabawasan na naman tayo ng isa sa pinakamagaling na artista. Nag-iisa lang yan kundi si Ricky Davao. So yun, magkakasama na sila nila, nila isa sa pinaka tinitingalang mga artista ng dekada sesenta. F P J, Philip Sal, F P J, at marami pang iba. So yun, rest in peace sa pamilyang naiwan ni Ricky Davao. Kung nagustuhan mo ang video na to, syempre inimbitahan kitang i-like mo na to at mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa tuwing may bago tayong showbiz updates.